Hello guys, good afternoon. Nagbabalik si SPH TV guys. So guys, habang nakikinig ako ng music, eh tamang-tama kasi talagang maaalala mo si Mayon Volcano. At iniisip mo kung kailan ka uli makakabalik dito sa bayan ng Albay para maisama ko naman ang aking mga anak dito at ang aking asawa para ganun din makita rin nila kung gaano kaganda ang bayan ng Albay. So guys, ayan si Mayon Volcano. Nakakamiss talaga. So hanggang sa muli guys, at sa aking pagbabalik, magandang hapon.
Lakas ng ulan siguro dito kanina.
Bye bye po.